Paulo Avelino, dinepensahan ng KimPau fans sa paghalik sa kandidata. Kaloka magpakilig si Paulo Avelino, ha? Imagine, dahil sa panghaharana niya sa mga kandidata sa Binibining Santiago 2025, na kung saan ay kilig na kilig nga ang mga kandidata sa presence niya, lalo na sa ginawa niya, na hinalikan niya ang mga kamay ng ibang maswerteng binibini na hinarana niya. Ang dami na tuloy gustong sumali sa naturang local beauty pageant. Gusto ko na ring sumali sa Binibining Santiago dahil kay Paulo Avelino. Grabe yung kilig nila, ha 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 ha. Iba talaga ang karisma niya. Grabe ang mga contestant, kilig na kilig sa kagwapuhan ni Paulo. Selos na yan si Secret, ha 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 ha. Daming hinalikan ni Paulo sa mga kamay, ha. Ang pogi kasi talaga ng jowa ni Kim Chiu. Grabe ang hiyawan kay Paulo, ha. Well, kaloka nga kasi ang reaksyon ng mga kandidata sa Binibining Santiago 2025, na hindi talaga nila naitago ang kaligayahan sa mukha nila. Na ang dapat sana ay formal na look nila dahil nakasuot nga sila ng long gown sa portion na yun, napalitan ng kilig at tawa. Ha, iba talaga magpakilig si Paulo. Lahat na yata ng babaeng nakakasama, nakikita siya, kinikilig ng husto. Say mo, Kimi? Samantala, nasalang sa isyu si Paulo Avelino sa ilang mga netizen na binigyan ng malisya ang panghaharana ng aktor sa mga kandidata ng beauty pageant na Binibining Santiago 2025. Isang netizen ang kinwestiyon ang pagiging maginoo ni Paulo matapos halikan ng aktor ang kamay ng kandidata. Hindi ito nagustuhan ng ilan at binakbakan agad si Paulo at kinonsensya na kasama pa naman raw nito sa Santiago ang ka-love team nitong si Kim Chiu. Ikinumpara pa ni at Kek Rockstar si Paulo kay James Reid na nag-serenade ng mga kandidata sa nakaraang coronation night ng Miss Universe Philippines 2025. This is how a serenade should be. Very classy ka James, hindi mukhang DOM on stage. Bakit parang iba yung nakita ko sa kabilang barangay? Resbak naman depensa ng mga KimPau Fanny. At Maelisa Pra 64266, ay galit na galit kay Paulo, sa lips po ba hinalikan di ba sa kamay? At Stask_KP, ano ba masama sa pagkiss sa kamay e panglola naman yun at kita na part of the show lang naman. Yun gustong gusto mo si Daniel at James no. Pati si Gerald at Sian sila standard mo. Di na humahalik sa kamay si James sa best friend lang ni Nadine hahaha. Hindi rin nagpigil si at Miss Gominzi, paisa lang kung ayaw ninyo kay Paulo di wag di naman kayo pinipilit pero yung bastusin at ibash nyo nang wala naman ginagawa yung tao, kabaliwan na on.
Matuto rumespeto both kay Kim at Paulo na turingan kayo na fan daw pero kayo pa gumagawa ng issue.